Humiling din ng confidential funds ang iba pang mga civilian agencies ng gobyerno sa ilalim ho yan ng panukalang pondo para sa twenty twenty-four. Mula sa dalawampu't isang tanggapan, nasa dalawampu't walo na ahensya ng gobyerno na ang formal na humihingi ng confidential funds. Una nang iniulat ng Department of Budget and Management na nasa kabuang ten point one four billion pesos yaong halaga ng confidential at intelligence fund para sa lahat ng ahensya sa twenty twenty-four o ilalim po yan ng twenty twenty-four proposed budget. Kabilang dito ang four point five billion pesos para ho sa Office of the President na mayroong two point two five billion confidential at two point three one billion pesos na intelligence fund, habang five hundred million pesos naman para sa Office of the Vice President. Base sa Joint Circular Number twenty fifteen dash zero one ng Commission on Audit, tinukoy ang confidential funds bilang alokasyon na ginagamit ng mga civilian government agencies para sa surveillance activities alinsunod yan ng kanilang mandato. Iba ito, mga Kabombo Star Nation, doon sa Intelligence Fund na ginagamit ng uniform at military personnel at mga intel na kumakalap ng mga impormasyon, may kaugnayan pa rin po yan sa pambansang seguridad.